Hi guys! Uh, punta naman tayo ng hospital uli para sa ating biopsy. Laki naman ng truck na yun. Naglalakad tayo guys. Imi-meet ko si Amo sa hospital. Doon na lang sa pag-aanhan ko. Malamig. Pero may araw guys. May mga baon naman akong scarf. Tsaka mainit na tubig. Ay, sana naman hindi ako makaramdam ng ganong kasakit. Bless me, O Lord. Maglalakad ako guys dito sa gilid ng hospital para medyo malayo-layo yung lakarin ko. Gusto ko kasi mag-exercise. Doon kasi guys, oh, sa tabi ng bus stop may lift papuntang hospital. Pero mas prepare kung dito dumaan sa may gilid, yung papuntang uh, emergency. Ayan, United Christian Hospital. Mainit kasi guys ang panahon, gusto kong maglakad. Safe naman. At saka guys, may mga ano naman, oh, may mga sign. May mga papuntang hospital. Ayan, may Red Cross. Tsatsagain ko guys na lakarin yan doon pataas. Hanggang sa marating ko yung building na Block S. Kasi magbabayad pa ako guys. May bayad yung <laughs> biopsy. Public hospital to. May bayad siya pero ano lang, eighty dollars. eighty dollars nasa five hundred pesos. Pero marirefund ko naman yun. Sabi ni Amo, bayaran ko na muna. Ibabalik na lang niya mamaya. <coughs> Lakad-lakad pa. Dito guys yung emergency. Yan, dyan. Ang hirap kasing hanapin to eh. Kasi nga pinakonstruct. Dire-diretso pa tayo. Pataas. Ito guys ang Block L. Ayan. Diyan ako pupunta mamaya guys. Diyan ako ibabiopsy sa first floor.
Yan. Pero ako'y diretso pa muna kasi ibang building yung bayaran sa Block S. Malapit na lang naman. Can here? Ayun, doon pa lang. Block S. Dito ang tawiran. Ayan guys, dito na ako sa Block S. Guys, i-follow lang natin itong look green color. Look is green. Yan, papunta sa bayaran. Sure of. Oh, may window ah. Eh, Maya. Nagbalik ako. Nagbalik ako guys. Dito pala.
請到五四一七四二四四七六四九 三五零三五四六四零五三四一五九四一七八四一八一四一九五四二零四四二零七。
Ah, uh, sure of. Ayun, pila. Buti maaga pa ko. Oh, galing na rin pala ako dito guys noon nung ma-discharge ako dito sa hospital.
以下號碼請到六 號窗排隊：六 三六九、四一一、四 六一、五 二九、五三六、五六四、五八二、五八五、六零零、四零一零五 八零四 零九零四一四七。
Magbabayad ako ng bill ko, sarado. So umuwi na ako. Pwede naman palang bayaran next time. Parang nag-mail na lang sila sa bahay, tapos binayaran sa seven eleven na lang. Ay, sabi, sabi nung nurse noon ay eighty dollar daw. Tingnan natin. Ayun, may lumapit na staff guys. Kung octopus daw ang ibabayad ko, sabi ko cash. Kasi kung octopus, pwede na dun sa machine, i-guide niya ako. Eh, kaso wala. Hindi pwede kung ano yun yung octopus ko kasi pambayad ko sa bus mamaya.
以下號碼 請到六 號窗排隊：三六九、四一一、四六一、五二五九九、六四三、四零九零、四。
So, yun. Pila tayo para magbayad. Madali lang to guys. Tapos na ako guys magbayad. So, dito na tayo. Exit na tayo. Wala pa si amo. Nasa, siguro nakasakay na siya ng bus. Ano daw eh, daming tao daw eh. Hintayin ko muna siya dito sa lobby. Tapos, maya-maya ako lalakad sa kabilang building. Malapit lang naman guys. Or siguro lakad na ako. Anong oras na ba? Mababait ang mga tao dito guys. Sa mga hospital. Dito muna ako sa lobby. Ayaw mo maya. Hi guys, good morning. Ayan, nagpapainit tayo dito guys sa terrace. Kailangan nating mainitan para magkaroon tayo ng vitamin D at tumiba ang at tumibay ang ating baga. So nagpe-prepare tayo guys sa ating treatment. Kailangan malakas ang katawan. May panlaban yung katawan natin sa treatment. Ayun guys, at uh, update ko lang kahapon kasi ano, nagpa-biopsy na ako. So, yun. Nag-rest ako ngayon. Rest ako ngayon pero kumikilos din naman ako yung mga magagaan lang na trabaho. Ayun. Tapos bukas Sunday, hindi na rin lang din ako lalabas. Mag-ano na lang ako guys, mag magre-rest na lang din dito sa bahay. Kasi nga uh, Monday, ipapa-dressing pa itong sugat ng dede ko. Na ano siya, siyempre nasugatan ng i-biopsy.
Ayun, Ma- Monday, Monday and Friday, ano siya, uh, dressing. Tapos yun guys, uh, December twelve, may appointment na naman ako sa doctor. So malalaman na natin kung i-schedule na nila kung yung treatment ko at kung ano yung unahin. Kasi sabi sa akin, unahin daw ang chemotherapy, chemotherapy bago ang surgery. So yun, kailangan natin maging malakas guys. Fight lang. May awa ang Diyos.